Mga kasayan, magkakabit tayo ng NHAYPRO Music sa lahat ng klase na to ng motor. Hindi natin gagalawin yung wirings ng ating motor. Magpapanibago tayong wirings. Katulad nito, ito unang natin kailangan. Kailangan natin yung ano, yung pindutan. Yung pindutan ng ating busina. Ito siya ba? Ito. Tapos hanapan lang natin siya ng pwesto. Halimbawa, ito. Dito ang pwesto niya. Meron siyang pinaka-pwesto rito. Yan. Kahit um, paglalagay nito, kahit anong motor to ha. Kahit anong motor, yun na yung paglalagyan natin. Unang gagawin natin, poporma natin yung busina. Yan siya ba? Ito yung ground. Tutok mo yung ground dito. Nakalagay sa body ground to ha. Ayan. Tapos nakakabit dito sa may tornilyuan niya. Tapos pumunta rito. Ibig sabihin na may body ground na yan. Kaya ito, ito yung dalawa na to, ito kabilaan. Ayan o, body ground na siya. Tapos itong dalawa yung positive. Ito yung positive ha. Pag tinesting mo, tutunog na kagad siya. Ayan, tutunog na kagad siya kasi na. <clears throat> Ibig sabihin nakaset up na yung ating busina. Bago tayo pupunta sa relay. Ito yung pagpupwesto natin ng relay ha. Ito yung relay na gagamitin natin. Pwede naman kahit gantong relay. Tandaan nyo, pag nagbanggit tayo ng pangalan, dyan yung titignan. Nakikita mo ba yung mga number dyan? Nakikita mo?
Labo pa konti.
O yan, may mga number yan. Tutukan mo. Para sa hindi pa nakakaalam. Ayan siya kasi may mga number yan. Kaya pag nagbanggit tayo ng number, yun ang, ayun ang paglalagay nyo. Meron niyang thirty, halimbawa ito, thirty, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, saka eighty-seven A. Yung mga number niya na. Hindi ito gagamitin, kahit ano gamitin nyo ritong relay ha. Hindi natin gagamitin yung gitna. Yung apat lang na number. Ito una natin gagawin. Ang una natin gagawin dito, ito ha, dito yung paglalagyan natin. Ang una natin ilalagay ay negative. Kahit anong motor to ha. Ito. Pansinin nyo ha. Number eighty-five natin siya ilalagay. Nasa may kanan ha. Ito pala tandaan nyo ha. Pag ito, thirty kagad yung nasa dulo. Tapos ito natin ilalagay yung tornilyo. Ganito magiging forma niya na. Dito, saka ito. Ibig sabihin yung eighty-five, iba body ground lang natin. Ayan siya ba? eighty-five body ground. Meron tayong eighty-five. Sunod natin tong number thirty. Itong number thirty, didiretso ito sa battery. Ito.
Pansinin nyo ha, ito may fuse na ten or fifteen amperes ang lalagay nyo, pwede ha. Ayan siya ha. Diretso siya rito. Number thirty. Yan, lagyan natin ng fuse yan. Tanggalin nyo muna yung fuse para hindi kayo maputukan ng fuse. Oh. Kung may ten kayo, pwede. fifteen, pwede rin. Red or blue lang. Oh, ito na. Lalagay na natin dito ngayon. Number thirty. Ito yung thirty sa dulo ha. Yung dulo. Ayan, okay na. May thirty na rin tayo. Tapos itong busina, yung positive, ilalagay natin sa number eighty-seven. Nasa harap ha. Huwag yung gitna. Kasi bubusina agad yan. Dito lang. Sa harap. Yan, okay na. Isa na lang natitira. And ito, dito natin ilalagay number eighty-six. Ito yung eighty-six ha. Ito yung magiging trigger natin. Kaya automatic positive trigger tayo. Ito yung mahuhuli. Ayan siya ha. Tapos dito natin ito ilalagay. Paglagay natin ito, kakawit natin yung negative para sa body ground. Tapos ilalak natin siya. Lock nyo lang mabuti para gumana yung ano natin, yung negative. Tapos saka pa lang natin tayo pupunta rito. Ito, ilagay nyo na kagad to sa isang ano ah, accessory wire. Tutok mo yung accessory wire dito. Ang accessory wire ay pwede sa flasher relay, pwede sa starter relay, pwede sa brake switch. Lagay lang natin sa body ground, buksan ng susian. Lagay tayo sa body ground para mahanap natin yung ano, yung accessory wire. Body ground. Pag nagbi-blink, mali siya, flasher relay yon. Dapat steady lang. Ayan. Pag pinatay natin, mamamatay. Pag bukas, open pa rin siya. Okay, dyan natin ilalagay yung switch ha, hindi yung sa relay. Ito. Ito yung sa switch ha. O, dediretso yun dito. Ito. Ito ha. Ito yun o. Accessory wire ha. Dito tayo para malapit lang. Lalagay natin dyan yung isa. Kahit alin sa dalawa. Basta switch. Ito yung switch ng busina. Kahit alin lalagay nyo dyan. Tapos ito. Ito na ngayon yung ano ha, yung trigger. Ito na siya. Ito na yung ating trigger. Diyan pa lang papasok yung ating NHAYPRO. Hmm, pansinin nyo, ito na yung NHAYPRO natin ha. Oh. Unahin natin yung trigger. Ganito, pagtingin na.
Tutukan mo to. Ito yung sign ng ground na. Ayan. Ito yung sign ng ground. Kulay black. Ayan, ground niya na. Sign ng ano. Sa iba kasi ang kulay niya, kulay yellow. O, ito. Ito yung kulay black ha. O, ibig sabihin, ito yung ground, yung black. Tapos yung sign naman ng isa, yung yellow. Ayan o. Sa pindutan. Ito ha, pindutan ng yellow. Ito yung sa pindutan. Sa ibang kulay kasi red to. Ito naman yellow na may lining na green. Tapos ito yung brown sa ilaw. Ayan siya. Tapos yung blue natin, ito naman yung papuntang busina. O, lalagyan natin ha. Kulay, unahin natin yung kulay ano. Kulay blue. Papuntang busina. Yung papuntang busina, eighty-six. Nailagay na natin ano. Ito siya oh. Papuntang busina o papuntang relay. Ito na siya. Tapos yung isa, yung kulay yellow, papuntang pindutan. Yellow green ha. Papuntang pindutan naman to. Ayun, ito yung papuntang pindutan. Tapos yung isa, yung kulay black, yung negative. Ito sa ilaw to ha, sa passing to. Pag gusto nyo mag-passing, lagyan nyo yung positive ng, ipapasing nyo positive ng ilaw. Tapos lagay nyo sa body ground, isama nyo rito. Tapos ito yung ground. Pwede natin isama sa kinawanan, sa nilagay natin na ground. Ito, dito. Ito, nilagay natin sa body ground. Siyempre, nilagay natin sa body ground sa relay. Pwede dyan tayo kumuha ng ground. Ayan siya. Kung may passing light kayo, sasabay na dyan yung passing light nyo. Kahit di nyo na gamitin itong kulay brown para sa ilaw. Ayan siya ba, simpleng-simple lang ha. Pag na-wiring nyo na yung busina, tsaka palang papasok siya. Ito. Ito yung two wires, yung switch. Switch ng ating pindutan ano. Yung isa, ilalagay natin sa accessory wire. Tapos yung kabila, yung papuntang ano, papuntang pindutan. Ito yun ha, diretso rito ha. Tingnan nyo. Papuntang pindutan, yellow na may lining na green. Papuntang relay, ito siya oh, papuntang busina, ito siya oh. Yung kulay blue. Tapos yung black sa negative, sa nilagay din natin negative sa relay. Kung saan tayo naglagay, dun din natin nilagay yung ano. Iwas lang natin para walang ground ha. Tapos, para siguradong malakas yung busina nyo, huwag kayong gagamit nito. Yung mga nabibili natin ng mga set na, huwag kayong gagamit yan para siguradong tumagal yung busina nyo.
Ang gagamitin nyo, yung mga ganyang wire. Automotive wire yung gagamitin nyo para siguradong wala siyang ano, wala siyang umido. Tapos siyang kasayan, okay na yan. Testing lang natin ng konti kasayan kasi gabi na. Ito na kasayan, ngayon na natin tutuloy para mas maano natin, mas mabusina natin ng maayos. Ito siya ha. Tingnan nyo lang muna to. Ito yung importante dyan. NHAYPRO Music natin. Ito sa ilaw to kung magpapailaw kayo ha. O yung kulay black sa negative ng eighty-five, sa negative ng relay. Sinama natin ha. Tapos, itong eighty-six, positive ng busina. Ay, eighty-seven, eighty-seven ha. Ayan o. eighty-seven, positive ng busina. eighty-six, trigger. Papunta dito sa may kulay blue. O, tapos, yung isa, papunta sa may ano ha, sa may switch ng busina to ha. Ayan siya o. Yung eighty-six, papunta sa may ano ha, blue ha. eighty-six o. Papuntang busina o papuntang relay. Ito yun. Ito yung ano natin ha, yung trigger ay eighty-six. Tapos yung isa nito, ito papunta sa pindutan. Pindutan ha, ito. Tapos yung isa, accessory wire. Kahit anong motor to ha, kahit anong motor, dito na kayo maglalagay. Ay siya, accessory wire, ito yun oh. Accessory wire, yung isang pindutan. Tapos yung isa nakalagay sa kulay yellow na may lining na green. Tapos yung blue, ito sa eighty-six ng relay, kaya positive trigger. Kaya kahit anong motor, pwedeng pwede. Body ground saan dito ha, kaya magkakamali. Para makuha nyo lahat ng tunog. Kaya testing na natin. Stock horn. Stock horn. Pop up. Ngayon kasi, ito naman yung request ng iba. Paano naman daw kung ang gagawin natin isang pindot? Ito ang gagamitin natin. Hazard switch. Para isang pindot, pagkahito nyo, tsaka nyo lang siya bibitawan. Kung pwede daw ba yung ano, yung ito ha, ito yung busina natin ha. Kung pwede daw ba na isang pindot lang para hindi nadidiinan, ito yung kasagutan. Hazard switch. Ayan siya. Hazard switch. Pag pindot natin. Ah. Kaya na hazard switch tayo ha. Uy, dito tumunog, nawala. Babaligtad. Okay, baligtad yung ano ha. Baligtad yung pagkakalagay, baligtarin nyo lang. Tapos pindutin nyo lang siya.
Ito siya kasayan na pag pinindot nyo, wala na siya ngayon. Ito yung isang pindot na hazard switch. Gamitin nyo. Para pwede nyo na siyang iwanan. Sa lahat ng klase ng motor kasayan na, pwedeng pwede ha. Sariling wiring na to para kahit anong motor, positive trigger man o negative trigger, may wiring nyo. Nakahiwalay ang kanyang ano. Oh. Hanggang dito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.